You are not as tough as.
Usapang tradisyonal, bayanihan. Maaring napakapamilyar para sa ating mga Pilipino ang diwa ng larawang ito. Ang bayanihan, na isang bahagi ng ating kultura na masasabing makaluma o tradisyonal, dahil sa panahong nagsimula ito. Ang konsepto ng pagbabayanihan ay ang sama-samang pagtutulungan ng mga magkakapitbahay o mga magkakabarangay sa pagbuhat at karaniwang paglipat ng isang bahay, na noon ay kubo na gawa sa nipa at iba pang magagaan na materyales, ng kanilang kasamahan patungo sa isang bagong pwesto. Sinasalamin ng tradisyong ito ang pagkakabuklod-buklod at mapayapang pagsasama at sistema ng tulungan sa isang pamayanan. Likas na matulungin at may malasakit sa kapwa ang mga Pilipino na nagpapalakas ng kaisipang ideal na pamumuhay noon. Hindi mapagkakaila na ang mga Pilipino ay may pagpapahalaga sa isang lipunang may pagtutulungan at pagkakapit-bisig sa mga panahon ng kaginhawaan at kahirapan. May kaakibat na responsibilidad sa kapwa ang pagiging Pilipino na isa ng manifestasyon hanggang sa mga kapanahunan ngayon. Kahit na hindi nakapareho ng kubo at pagbubuhat nito ang pamumuhay ngayon, ang diwa ng bayanihan ay isa pa ring pangunahing tradisyon at identidad ng mga mamamayan ng bansa. Sa pagtulong sa mga nangangailangan, na mas naipamalas sa mga nagdaang kalamidad, makikitang buhay pa rin ang bayanihan. Sa paglipas ng panahon, ang mga tradisyon tulad nito ay unti-unting nababago at naiaakma sa panahon, ngunit ang kabutihan at intensyon nito ay nagiging mas bersatibo at dinamiko. Isang patunay na ang bayanihan ng bayang Pilipinas ay magpapatuloy sa pag-iral nito sa ating mga buhay.
Please subscribe, guys. Thanks for watching.